Magandang agham Pilipinas, ako po si Christian Karagayan at kayo'y nakatutok sa D O S T V BantayBulkan. Bumungad ang ashfall o pagulan ng abo sa ilang residente sa mga bayan sa Negros Occidental kaninang umaga dahil po yan sa isang moderate explosive eruption na naitala sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island mag-alas tres kaninang madaling araw. Tumagal ito ng limang minuto. Base po yan sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o D O S T PHIVOLCS. Sa video na yan, makikita ang pagdaloy ng mainit na pyroclastic density currents o yung pinaghalong mga volcanic debris at gas sa timog na bahagi ng bulkan. Dahil sa pagsabog, apektado ng ashfall ang ilang barangay sa La Carlota City, Bago City at La Castellana sa Negros Occidental. Nasa Alert Level three pa rin ang Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin, may posibilidad pa rin ng mga panandaliang pagsabog. Inabisuhan ng mga residente na manatili sa labas ng six kilometer danger zone mula sa tuktok ng bulkan. At para bigyan po tayo ng update, makakasama po natin si Ma'am Mariton Bornas, ang Chief Science Research Specialist ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng D O S T PHIVOLCS. Ma'am Mariton, magandang araw po. Ma'am, ano na po ba ang lagay ng Bulkang Kanlaon sa ngayon at, ah, anong klase po ba ng pagsabog yung naitala rito kaninang madaling araw?
Okay, so kanina pong um, madaling araw, nakapag, uh, mayroon po tayong isang ex, uh, moderately explosive eruption mula sa Kanlaon Volcano. Sa ating pong uh, pagmamonitor ay ito po ay tumagal ng limang minuto dahil po ito po ang uh, likha ng kanyang signal sa ating volcanic earthquake at yung explosion or infrasound monitors, no? At um, makikita po natin sa mga datos na pinalabas po ng PHIVOLCS na mayroon pong isang uh, mainit, no, na o nagniningning incandescent plume na ibinuga ang bulkan in two pulses, no? At ito po ay tumulak ng higit pa sa four point five kilometers, no? Sa batay po sa ating pinaka-latest na uh, modeling data, maaari pong tumulak ng seven kilometers yung eruption plume, no, sa uh, katunayan, no? Medyo madilim po, no, kaya hindi po masyadong visible yung pinakatuktok po ng ating eruption plume. Ang pagputok po na ito ay lumikha ng pyroclastic density currents o P D Cs. Ito po yung mapanganib na volcanic hazards na uh, na lilikha po sa pagbagsak o pag-collapse po ng eruption column at pag uh, daloy po ng magkahalong mainit na abo, volcanic gas at bato doon po sa slopes o dalisdis ng bulkan. At sa ating pong uh, uh, estimation ay hindi naman po lumabas ng two kilometer radius ang mga P D Cs na nalikha. So ito po yung nakikita po natin sa social media na nagniningning doon sa slopes ng bulkan. Ito po ay yung maiinit na pyroclastic density current deposits na galing po doon sa pag-collapse po ng eruption column nitong nung nangyari po kaninang two fifty-five ng umaga.
Ma'am, may posibilidad po ba ng mas malakas pang pagsabog na mangyayari rito sa Bulkang Kanlaon sa mga susunod na araw?
Hindi po natin inaalis ang posibilidad na magkaroon po tayo ng explosive eruption, yung highly explosive eruption na worst case scenario. Ito po ay isa sa maaring kauwian, kauwian ng pagbubugnot ng bulkan. Ngunit meron din pong iba, no, na mga maaaring kau-, kauwian. Meron din po tayong tinatawag na lava eruption o yung effusive eruption na kung saan meron lamang po tayong lusaw na lava flow na lumalabas sa crater ng bulkan na may halo po itong paminsan-minsang mildly explosive na eruptions. Katulad po nung nangyayari mula pa po nung June three, no? Uh, ito po ay isa pang senaryo na pwede pong mangyari. At of course, pwede na rin naman pong tumahimik temporarily ang bulkan sa isang mas mahabang panahon bago po ito tuluyang mauwi sa uh, volcanic eruption o major volcanic eruption.
Alright. Ma'am, ano po yung mensahe natin sa mga residente na nakatira po malapit sa Bulkang Kanlaon?
Okay, sa ating pong mga kababayan, nananatili po ang Alert Level three sa Bulkang Kanlaon. Mangyari lamang po na iwasan po natin ang six kilometer radius mula po sa crater ng Kanlaon Volcano dahil katulad po ng ipinamalas ng bulkan kaninang umaga ay maari po itong pumutok ng malakas at magdulot po ng mga volcanic hazards sa loob po ng uh, ilang kilometro mula sa bunganga ng bulkan na maaari pong makapinsala o makapatay, makamatay sa atin po, no? Kagaya ng pyroclastic density currents or P D Cs na hindi po natin kayang takbuhan. Yung ballistic projectiles, ito po yung mga umiityang bato mula po sa bunganga ng bulkan. Kung napansin po natin ang ating mga videos, ay meron po mga incandescent na mga ballistic projectiles na initsa po ng medyo malayo, no, mula po sa crater ng Kanlaon. Nandiyan na rin po ang mga rock falls at biglaang landslide at of course yung bigla pong pagbuga ng mataas na konsentrasyon ng volcanic gas at ang pag-abo. So mangyari lamang po na protektahan po natin ang ating sarili at ating mga pamilya sa pamamagitan po ng pag-iwas sa six kilometer radius uh, area.
At makinig po tayo at manatiling nakaantabay sa pinaka, mga pinakahuling balita at information mula po sa D O S T PHIVOLCS at mula rin po sa ating mga local government units at D R R agencies and organizations.
Maraming salamat po, Ma'am Mariton Bornas mula sa D O S T PHIVOLCS. At iyan po ang D O S T V Bantay Bulkan. Para lagi updated sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, i-follow lamang social media accounts ng D O S T PHIVOLCS at ng D O S T V. Mananatili nakamasid ang D O S T sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas. Ako po si Christian Karagayan, delivering science for the people, one D O S T for you.